Nagkuha siya ng guide sa right side. Triple blue. Uy.
Grabe, paldo.
Dol. Dol. Uy, cash out show. Cash out show. Saan ka? Saan ka? Wow.
Orange, orange.
Uy, grabe, suwabe hila. Suwabe yung hila niya talaga. Basta ismot-ismot niya lang talaga.
three forty.
Grabe talaga, oh. Ilan puhunan mo?
three twenty.
twenty. Ilan na? Dami-dami na ng twenty mo, ah.
Oy,
Basta wag niyo lang talaga biglayin. Maghila, ubos talaga yan. Alright. Pwede na yan. Bagay. Saan tumaya? Saan ka tumaya? Blue. Uy, blue na rin sila. Nag right side na sila, oh. Nag right side na rin sila. Alright, blue. Alright. <clears throat> Ganda pa ng bangka. Fresh lang. Uy, biglang nagpalit ng bangka.
Si Lady Pink.
Si Magaling ba yan? Magaling ba yan? Hindi niya ba mapapalabas yung right side dyan? Saan ka tumaya?
Blue tsaka puti.
Blue tsaka puti. Kasi daw, kung hindi niya mapapalabas yung right side. Tingin daw. Ay, malakas maghila. Pinatriple niya. Grabe siya. Ilan taya mo? Aroy, nagkontrol. Palit bangka. Pa-welcome, bagong bangka, bagong reload. Tawag. Oh. Reload daw, reload, two hundred. Alright, bagong reload. Triple blue. Nakuha niya na yung triple blue. Tataya na naman siya sa yellow. Try daw natin kung di kayang palabasin ni bagong bangka yung right side guide natin, color yellow. Sige nga. Daw. Ay, binigla nga niya, oh. Di talaga mapigilan mga katambay. Another. Pagtimpla, oh. Parang lalabas yung white tsaka green. Saan ka tumaya? Green.